Unang Mga Kronika, Kabanata labintatlo. At sumangguni si David sa mga pinunong kawal ng mga lilibuhin at mga dadaanin sa bawat tagapatnugot. At sinabi ni David sa buong kapisanan ng Israel, "Kung inaakala ninyong mabuti, at kung sa Panginoon nating Diyos, ay pagsuguan natin sa bawat dako ang ating mga kapatid na nangaiwan sa buong lupain ng Israel, na makasama nila ang mga saserdote at mga Levita sa kanilang mga bayan na may mga nayon, upang sila'y mapapisan sa atin. At ating dalhin uli ang kaban ng ating Diyos sa atin, sapagkat hindi natin hinanap ng mga kaarawan ni Saul." At ang buong kapulungan ay nagsabi na kanilang gagawin gayon, sapagkat ang bagay ay matuwid sa harap ng mga mata ng buong bayan. Sa gayoy pinisa ni David ang buong Israel mula sa Sihor, na batis ng Ehipto hanggang sa pasukan sa Hamat, upang dalhin ang kaban ng Diyos mula sa Kiryat Yarim. At si David ay umahon, at ang buong Israel sa Baala, sa makatwid bagay sa Kiryat Yarim, na nauukol sa Huda, upang iahon mula roon ang kaban ng Diyos, ng Panginoon na nauupo sa mga kerubin, na tinatawag ayon sa pangalan. Kanilang dinala ang kaban ng Diyos na nakasakay sa isang bagong karo at inilabas sa bahay ni Abinadab, at pinalakad ni Usa at ni Ahayo ang karo. At si David at ang buong Israel ay tumugtog sa harap ng Diyos ng kanilang buong lakas sa pamamagitan ng mga awit at ng mga alpa at ng mga salteryo at ng mga pandereta at ng mga simbalo at ng mga pakakak. At nang sila'y dumating sa giikan ng Kidon, ay iniunat ni Usa ang kanyang kamay upang hawakan ang kaban, sapagkat ang mga baka ay natisod. At ang galit ng Panginoon ay nag-alab laban kay Usa, at sinaktan niya siya, sapagkat kanyang iniunat ang kanyang kamay sa kaban, at dooy namatay siya sa harap ng Diyos. At sumama ang loob ni David, sapagkat nagalit ang Panginoon kay Usa, at kanyang tinawag ang dakong yaon na Peres Usa hanggang sa araw na ito. At si David ay natakot sa Diyos ng araw na yaon, na nagsasabi, "Paanong aking iuwi ang kaban ng Diyos?" Sa gayoy, hindi inilipat ni David ang kaban sa kanya sa bayan ni David, kundi nilihisan ang daan at dinala sa bahay ni Obed-Edom na Geteo. At ang kaban ng Diyos ay naiwan sa sangbahayan ni Obed-Edom sa kanyang bahay na tatlong buwan. At pinagpala ng Panginoon ang sambahayan ni Obed-Edom at ang buo niyang tinatangkilik.